Yes, yes, with Kuya Alex. Puputol kami. Ay po. Ayan yung hita. Yan ang target niya. Ayan ang mga kawayan, oh. 6 feet.
Lagi namin ay mga musang. Makakapagtulog pa lang naman
Bilang.
Kaya kay baril ko, lagi ko sinisigurado eh. Baka mamaya hindi na. May pangontra.
Ino-audit pa yun eh. Mat. Ah! Diyan ka lang ah. Ah. Okay. 15 meters. Hanggang doon, oh. Ayun na yung tali, oh.
Mga pangba.
Kaya ng oras, di kaya na tao, di kaya. Ulan! <laughs> Umuulan! Isang poste na lang eh. Ayos na. Sa likod. Ito. Dito na nga lang sa bandang dulo. Hanggang dito. Ayos na.